Hello mga ka-health! Na-try mo na bang mag-ice bath? O baka narinig mo na lang sa mga atleta o fitness enthusiast? Kung curious ka sa mga benepisyo nito, manood ka hanggang dulo dahil pag-uusapan natin kung bakit patok ang ice bath bilang health and recovery tool. Ano ang ice bath? Ang ice bath o kilala rin bilang cold water immersion ay isang recovery method kung saan ilulubog ang katawan sa malamig na tubig, madalas may halong yelo, sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Madalas itong ginagawa ng mga atleta pero hindi lang para sa kanila ito. Pwede rin itong gawin ng mga ordinaryong tao para sa iba't ibang benepisyo. Bakit nga ba ito naging popular? Well, una sa lahat, natural ito at walang masyadong kailangang kagamitan. Plus, ang daming positibong epekto nito sa katawan. Mga benepisyo ng ice bath. Una, pabilis ang recovery ng katawan. Kapag napagod ang muscles sa exercise o physical activity, nagkakaroon ng micro-tears sa muscles. Ang ice bath ay nakakatulong para mabawasan ang pamamaga at mapabilis ang recovery. Ang malamig na temperatura ay nagpapakipot ng blood vessels o vasoconstriction at binabawasan ang inflammation. Pangalawa, pagbawas ng sakit ng katawan or pain relief. Kung nakakaranas ka ng muscle soreness o kahit chronic pain, makakatulong ang ice bath dahil sa pag-neutralize nito ng nerve endings. Pansamantalang binabawasan ang sakit. Pangatlo, stress relief at mental clarity. Alam mo ba, hindi lang physical recovery ang benepisyo nito, kundi pati mental health. Ang malamig na tubig ay nakakapag-trigger ng release ng endorphins, ang happy hormones. Nakakatulong ito sa pagbawas ng stress at pagpapalakas ng focus. Pang-apat, pinapalakas ang immune system. Regular na exposure sa malamig na tubig ay nagpapalakas sa ating immune system. Sinasabing napapaganda nito ang white blood cell production na siyang lumalaban sa mga sakit. Panglima, pagtulong sa better sleep. Gusto mo bang gumanda ang tulog mo? Ang ice bath ay tumutulong sa pag-regulate ng body temperature na nakakatulong sa mas mahimbing na tulog.
Paano gumawa ng ice bath? Kung gusto mong subukan, ganito lang kasimple ang paggawa ng ice bath. Una, maghanda ng container o bathtub na kasya ka. Pangalawa, punuin ito ng malamig na tubig tapos lagyan ng yelo. Pangatlo, dahan-dahang ilubog ang katawan hanggang umabot sa leeg. Pang-apat, manatili ng lima hanggang sampung minuto. Pro tip! Bago mo gawin ito, siguraduhin healthy ka at walang kondisyon tulad ng high blood pressure o heart issues. Tips at reminders. Narito ang ilang paalala para safe at effective ang ice bath mo. Tip number one. Huwag sobrahan. Limitahan sa sampung minuto. Tip number two. Gumamit ng timer para hindi ka masobrahan sa lamig. Tip number three. Kumonsulta muna sa doktor kung may kondisyon ka. Tip number four. Mag-warm up pagkatapos ng ice bath para maiwasan ang hypothermia. Mga karaniwang katanungan. May mga tanong ka ba tungkol dito? Sagutin natin ang ilan sa mga common na tanong. Una, masakit ba ang ice bath? Oo, sa simula medyo uncomfortable pero masasanay ka rin. Pangalawa, pwede ba ito araw-araw? Pwede. Pero two to three times a week ay sapat na para sa karamihan. Pangatlo, safe ba ito para sa lahat? Hindi ito recommended para sa mga may heart conditions o hypothermia risk. Real-life testimonials. Testimonial number one. After workouts, ginagawa ko ito at napapansin kong mas mabilis akong nakaka-recover. Testimonial number two, natanggal ang stress ko at gumanda ang tulog ko noong sinubukan ko ito. At ayan na ang mga benepisyo ng ice bath. Hindi lang ito para sa mga atleta, kundi para sa kahit sino na gustong mapabuti ang kalusugan. Subukan mo rin at baka ito na ang missing piece sa fitness at wellness journey mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng experience mo sa ice bath, at mag-subscribe para sa mas marami pang health and fitness tips. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod!